Dikit-dikit na.
Ang nakitang napapatok na lalaki sa 200
Perfect.
Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video, ako nga po ay nagluto ng aming hapunan na pritong bangus. At hindi ko alam kung laswa talaga yan or dinengdeng kasi maraming kulang dahil yung pinabili ko yung asawa ko ng gulay, eh kalabasa na lang at sitaw ang meron. Buti na lang may talbos ng kamote at saka malunggay din ako na dinagdag dyan. Pero overall naman masarap. So ito pong gabi na ito ay maulan. Actually, itong buong araw na ito ay maulan-ulan siya at minsan humihinto, minsan hindi. Mag-iingat po kayo and I hope kayo po ay safe. Kapag ikaw talaga ay tumatanda na at nakakapanood ka talaga ng mga balita, eh dito sa amin ay paulan-ulan, hindi ako nakakaranas ng baha. Pero pag nanood ka ng balita, grabe, sangkatutak ng mga tao yung mga nahihirapan, baha, tapos minsan nililigtas pa yung aso, may baby pa sa tag-ulan. Grabe, hindi ko na alam. Medyo mabigat sa puso yan kapag napapanood ko yan sa balita. And I hope talaga na mawala na tong ulan o bagyo sa atin. Palagi din talaga ako nagdadasal kaming pamilya namin na maging maayos at safe yung mga tao and hopefully makaramdam sila ng pagmamahal sa ganitong sitwasyon na hindi maganda. Sa pangit ng mga nangyayari ngayon sa bansa natin, ako pinapasa Diyos ko na lang kayo. Sobrang nakakalungkot at saka nakakagalit yung mga nababalitaan mo, no, patungkol dyan sa mga ghost project, projects, contractors, and ano pa man. Mahirap talagang mabuwag yan kung lahat sila ay ganyan. Bahala na ang Diyos sa inyo at darating ang panahon talaga na i-reap ninyo lahat ng mga consequence sa lahat ng mga bagay na ginagawa nyo hindi maganda. Basta bahala na rin kayo dyan. Nagmukbang lang ako ng bahagya kasi na-miss ko rin tong gawin. Tapos tinawag ako ng kapatid ko, binigyan niya ako nitong bulaklak, ano, na po pwede ko siyang ikabit or itali sa aming curtain. Thank you very much. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi. Mwah!